Paano nga ba kung ang tinatamasa mong yaman o asenso ay bigla na lang mawala ng isang iglap? Dati kang mayaman, bigla kang humirap. Dating swerte pero minalas. Ito ang naranasan ng isang taga-Daraga Albay. Pero pagkatapos niyang magsumikap, nagbalik ulit ang kanyang swerte. Patutunayan niya ngayon sa inyo sa kanyang true-to-life story na bilog ang mundo.
Dahil sa lahat ng pain na naranasan ko na at a very young age, yun yung naghulma sa akin kung nasaan ako ngayon.
Si Joseph Lim, ang thirty-eight-year-old multimillionaire at millionaire maker ng Albay. Sa likod ng kanyang tagumpay ay ang mga pagsubok na naglugmok sa noon ay marangya nilang buhay.
May kaya parents ko eh, kasi both sila pareho may negosyo. And dun ko rin na-experience na yung difference between may pera at wala. Kasi kumbaga parang iba yung treatment pag kumikita ka talaga ng malaki.
Kumusta yung mga order?
May negosyong handicraft ang pamilya ni Joseph, dagdag pa ang mga pampasadang jeep. Dahil malakas kumita, ibinibigay ng magulang niya ang lahat ng kanyang luho noon.
Lahat ng gusto ko binibigay eh. Isang iyak lang bibigay na sa akin. Hindi hindi ko pa makalimutan nun, every week binibilan ako ng G I Joe that time na toy. Eh, I think kung pagtama pagkakaalala ko, nasa mga one hundred pesos yun, isang, isang toy lang. And elementary ako nun para bilhan ako ng magulang ko every week.
Sadyang mapaglaro ang tadhana. Umikot ang gulong ng buhay ni Joseph pababa at dito na nila naranasan ang maghirap.
Ikaw yung laging parang mataas ang tingin sa'yo hanggang dumating sa point na nakita ko yung parents ko na sila mismo yung nangungutang, sila mismo yung pumipila na. Habang nakikita ko yung lungkot sa mukha ng father ko, dun talaga ako sobrang nasaktan na sabi ko, ayokong ganito yung magiging buhay ng, ng parents ko.
Tinakbuhan ng nanay ni Joseph ng mga umutang sa kanya. Nabaligtad ang sitwasyon dahil dito. Nagkabaon-baon din sila sa utang. Ang handicraft shop nalugi at nagsara. At ang pampasaherong jeep, dalawa na lang ang natira. Ang kita sa boundary nito, itinutustos na lang sa pag-aaral ni Joseph.
Paano na? Ha? Paano na?
Hindi lamang ari-arian ang nawala kay Joseph. Ang dating masayang pamilya ay nawasak. Lumayas at nakipaghiwalay ang nanay ni Joseph sa kanyang ama.
Naghiwalay sila, lugmok na kami. Kumbaga dun ko nakita yung parents ko na halos everyday na nag-aaway. Si mama aburido na palagi, na even sa amin na nababagsak yung sama nila ng loob.
Sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang, si Joseph ay pilit itinaguyod ang kanyang sarili. Kaya nang makakuha siya ng kanyang lisensya, ang jeep na natira sa kanila, siya na mismo ang namasada. Todo kayod si Joseph sa pagpapasada ng jeep na may biyaheng Albay upang makakuha ng sapat na kita para sa pambayad ng tuition o baon sa eskwela. Driver sa umaga, estudyante sa hapon.
Bakit ako makikinig sa mga opinion ng ibang tao na end of the day nung bumagsak kami, ni wala man lang tumulong sa amin eh. Kaya because of that, yun ang naging wake-up call ko sa akin na I just going to focus sa sarili ko, i-improve ko sarili ko, makatulong ako sa pamilya ko.
Akala ni Joseph ibabaon na siya ng kamalasan. Subalit bago siya makagraduate sa kolehiyo, nilapitan siya ng isang di nakilalang lalaki
Sir, sir, baka gusto niyo ay sir, um, yayaman kayo dito, sir.
at inabutan ng papel at nakasulat doon ang paghikayat sa kanyang magbenta ng iba't ibang produkto. Hindi nagdalawang isip. Ang lahat ng ipon niya sa pamamasada isinugal upang maging puhunan.
Nabigyan lang ako ng flyers, I really don't know yung nag-invite sa akin. Um, taga Romblon siya, nabigyan niya ako ng flyers and because of that, yun ang naging starting ng point ng buhay ko.
Araw, gabi, umulan o umaraw, hindi alintana ni Joseph. Nagtiyaga siyang mamigay ng flyers upang makahikayat na sumama at bumili ng kanyang produkto. Mula Albay, dinayo ni Joseph ang Maynila at hanggang doon tuloy ang kanyang pagbebenta. Sa Maynila, nangupahan sa maliit na bahay si Joseph. Nagtiis kahit sa papag lang matulog. Ang importante, makaipon.
Ang dami kong gustong patunayan sa sarili ko at the same time makatulong sa parents ko. Kaya even tumira sa iba-ibang lugar na mas, syempre, mas mura, wala kang pambayad ng hotel, wala ka rin pambayad ng titirhan mo. Kaya kung saan ako pwedeng makitulog, doon ako nakikitulog.
Baon ang determinasyong makaahon sa hirap. Ang dating mayaman na naghirap ay mukhang muling yayaman.
Ang pinakagusto ko lang talaga way, way back before,
Taong two thousand seven, certified milyonaryo na ulit si Joseph. Handa na siyang bawiin ang lahat ng nawala sa kanya sa Albay. Pero ang inaasam na muling makasama ang ina, hindi na nangyari.
Kumbaga, hindi, hindi ko ito makalimutan kasi that the time na papunta dapat ako ng Cebu noon, tapos sabi ng mama ko, Joseph, pwede ka bang pumunta muna dito sa akin, i-meet mo ako. Namimiss ka ng uncle mo. Kasi mama nakikitira na lang that time sa uncle ko. Pagpunta ko doon, yun na pala yung last na magkikita kami.
Nay, namiss kita ng sobra, Nay. Nay, magkasama na ulit tayo.
Diamond Awardee goes to
Taong twenty fourteen, nakuha niya ang pinakamataas na pwesto sa kanilang kumpanya, ang pagiging isang Hall of Famer dahil sa dami ng kliyenteng nahikayat niyang tangkilikin ang kanyang produkto.
Hindi mo kailangan mag-antay kung kailan ka magsisipag. Pag gusto mong umasenso sa buhay mo, dapat magdesisyon ka. Tinatamad ka man o hindi, magtrabaho ka.
Sa pagbalik niya sa Albay, unang bagay na ginawa ni Joseph ay bawiin sa bangko ang ancestral house na muntik nang marimata.
Hi! Alam mo ba na ito talaga yung original na bahay namin? Kaya nung simula nung natubos namin ito, dun ko na siya pinaganda ng pinaganda. Alam nyo ba itong nakikita nyo ngayon, may parking yan kasi dati parkingan to lahat ng jeep. At itong building na nakikita nyo nasa harap, yan yung guest house. Since marami ako lagi mga bisita na pumupunta galing iba't ibang lugar na dumadalaw dito, kaya nagpagawa ko ng ganyan yung second floor and third floor para meron silang tirahan once may mga bisita ako dito sa bahay. Mapapansin itong fountain, dyan lagi yung tangki namin ng tubig na laging nauubusan ng tubig. Kaya ang <laughs> ginawa ko, ginawa ko yung fountain para from memories na medyo struggle before, ngayon ang fountain is a memory na napakaganda, napaka free flow at syempre relaxing na buhay na ngayon. At ito yung sa mga ilan na ipundar ko. Ito yung first car ko, ito yung pinakalove ko syempre yung kotse. At ito naman ang isa. Pero ang pinakamaganda dyan, yung nasa Manila po, Ma'am Korina.
At kung dati pampasaherong jeep ang kanyang minamaneho, aba ngayon, lima na ang kanyang sasakyan kasamang isang sports car na nagkakahalaga lang naman ng limang milyong piso.
At ito naman ang saksi kung gaano ako kasipag kasi ito yung kasama ko palagi sa out of town ko. Pero meron akong isang kwento na napaka-special. Bakit special? Kasi itong coaching to, niregalo ko sa special na tao, walang iba kung hindi yung papa ko, pati plate number, ginawa kong pangalan niya.
Maliban sa bahay at mga kotse, kaliwat kanan din ang kanyang mga residential property sa Bicol at mga condo unit sa Maynila. Nabawi talaga lahat ni Joseph ang kanilang mga naisangla at nabentang ari-arian. Kaya naman si Joseph tumutulong na ngayon sa iba para maging multimilyonaryo kagaya niya.
Nag-start kasi ako sa wala talagang alam eh. And then sa mentoring niya, lahat ng mga pinapagawa niya sa akin, naging masunurin lang talaga ako in all aspects. And yun yung nag-push sa akin para kumita ng mas mabilis sa negosyong meron sa amin.
Bukas ang palad ni Joseph sa mga nangangailangan, katulad ng mga nasalanta ng bagyo o iba pang kalamidad at maging mga nawala ng hanap buhay lalo ngayong pandemya.
Pag narinig ko yung tao na pangarap niya, para sa pamilya niya, wala silang pera, yun ang gumigising sa katawan ko eh. Kaya para sa akin, and lahat naman siguro ng taong successful, they want to help.
Walang permanente sa buhay at sa mundo, tulad ng nangyari sa life story ni Joseph. Nagmula sa mayamang pamilya, naghirap, bumangon at nagsumikap. Tunay na ang ikabubuti ng ating buhay ay magmumula sa positibo nating pananaw.